Newsfeed!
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 Galit na galit na naman ang ating mga artistang senador. At pinakita kanilang mga action power uh, remarks.
Yan.
Pwede niyo bang gayahin kung paano magalit ang uh, action star? Pag ikaw, napatunayan namin na guilty ka.
<laughs> Si Cookie Monster!
Ha?
Eh, wala na sasab, nakalimutan
Si Cookie Monster!
Wala lang sasabihin eh.
Si Cookie Monster ba yan?
sasabihin, ano?
Diyan lang eh.
Well, nakakagalit naman talaga.
Totoo. Pare, pag nakita mo yung kwento, binubugbog siya.
Oo.
Tapos parang nanlabo ang mata dahil sa gulpe.
Isang beses lang ito nangyari?
Parang maraming mga instances eh.
Mula nung naging punching bag siya.
<laughs> Tangina mo. Paano ba natin may lalabas dito ito?
Ha?
Ha? De, pero...
Hayaan mo na.
Ah.
Uh, si Ryan Rems po ay no longer connected sa KoolPals.
Oh. Kayo, kayo, kayo,
Huwag mo na i-cut yun.
Oh, ilista mo, ilista mo yung <laughs> yung nakalista dapat.
kayo, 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 ito ah. Ito, lahat.
<laughs>
Sino kaya ang matitira sa, sa mga host
Oh.
Survivor Series.
<laughs> dito sa The KoolPals?
Cool Pals!
Ang sinabi parang pinaglalaroan pala ata yung maselang part. Parang sinusuntok ata o sinisipa.
Naku, yan pa naman ang bawal na bawal.
Ako po.
<laughs> Kaya nga,
Tang ina.
Diba?
parang gano'n.
Tangina, di ba?
Magagalit ang K B S P.
B S P!
Kapisanan ng mga
Bawal!
Bawal suntok,
bawal suntok,
Sumuntok, Pepe!
Pepe!
pekpek, huha!
Huha!
Ah.
Kami dito sa K B S P ay nananawagan para sa pantay na pagkaling.
Pantay na pagtrato sa lahat ng mga pekpek.
Huha!
Kung sasapakin mo isa, sapakin mo
Tangina nyo!
Pakin mo lahat!
lahat!
Tangina nyo!
Huha!
Huha!
Hindi, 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 hindi ito.
Hindi yan yung mensahe ng grupo!
Hindi yan ang mensahe.
Kayo ba, meron na kayong kapitbahay, kakilala na masama sa kasambahay nila?
Meron akong kilala na an- hindi nagbubuhat ng kamay, ah, sama na lang na ugali.
Oo. Hmm.
Kapag wala yung, wala sila, mo kakain sa labas. Hindi pwede sa loob ng bahay yung kasambahay. Nasa labas ng bahay. Putang ina.
Pag ano, ano eh?
Eh,
Pagkakain sila sa labas, nasa labas din yung kasambahay, pero hindi nila kasama.
Oo, hindi nila kasama. Sa labas, kung halimbawa, nasa terrace lang, nakaupo lang doon.
Hala?
Yan, habang nasa labas. Putang ina, parang guard dog.
Talaga?
tangina, masyado naman yun.
Oh, pare.
Ano namang masama?
Sobra naman yun. <laughs> Tangina mo, Cynthia!
Kasi may tropa kami noon dati. Eh, total wala na naman yung school eh. Ang bahay nila nandun sa ano, harap ng school. So, ang tatawagin niya yung maintenance ng school na nagsisilbi rin sa kanila na kasambahay. Toka na kahit mga alauna, alas dos, papabili lang ng yelo.
Ewan ko kung naalala niyo yung bawal na procedure na ngayon, yung lobotomy. Pwedeng igawa sa mga tao, mga rapist, mga masasama ugali. Dapat i-lobotomize yung mga yan eh. Legal yung procedure na yan dati, lobotomy.
Sa mga institution.
O yung kapatid ni Kennedy, may kapatid si John F. Kennedy na nilobotomize dahil medyo masama ugali, gano'n.
Tutusukin yung mata.
Dito papadaanin yung needle sa
Tutusukin ng mata.
Sa ilong?
may, yung sa may tear duct mo, dito sa malapit.
Ay, tangina tapos.
Ah, okay.
Tapos pupukpukin yun.
Gago.
Unti-unti.
Hanggang dumating sa utak?
May part ng utak mo na papatayin. Hindi na, hypothalamus ba?
Ha, talaga?
Oo.
Oo.
Yun yung...
Tapos after nun, tululawi ka, gano'n.
Oh, Oo.
Hindi, mabait ka na.
Katatoli ka na, nakatingin ka na lang.
Kung ibabalik yung procedure na yun, ako, kaya kong gawin yun eh.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Abangan niyo po ang uh, Ryan Rems Lobotomy Clinic.
Lobotomy.
Parang tuli lang yan noong unang panahon eh.
Parang tuli lang to noong unang panahon.
Tuwing summer. <laughs> Tuwing summer nakapila eh, no?
Galing kay Kagawad.
O hindi.
Hello mga followers, mag-lobotomize po tayo ngayon.
Sa pamilya nyo ba, meron na bang nakita kayong kasambahay na napagalitan ang mga magulang nyo?
Na,
Ano?
may isang beses nakita ko yung tita ko na pagalitan yung isa sa katulong namin, si Annalyn.
Paano? Ano sa... Ay, yung crush mo.
Yung, yung, yung <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka.
balikan nyo po sa ibang
Wow.
Balik kayo, oo.
episode yan. Oo.
Sinulat po niya yung pangalan niya, ni Annalyn.
Oo.
Nasak nasaktan ka, no?
Tapos, hindi.
Kinagalitan siya.
Yun ang tawag ni James dun sa galon eh.
Ano ka ba?
Ako ang pag-asa mo. <laughs>
<laughs>
Huwag nga kayo.
Itatakas kita dito sa lugar na ito.
Halika na, Annalyn!
<laughs>
Sama ka na sa akin! Saan ba ako dadala sa C R?
Lumalandi sa mga karpintero.
Ah, ikaw
Ayan.
Hmm? So, ikaw
nagsumbong.
Sino kaya
nagsumbong. <laughs>
Ikaw nagsumbong.
nagsumbong?
Si James nagsumbong. Tita.
Oh, yeah.
Nandun ako sa may ano, no, sa may ginagawang bahay.
Oh. Tapos naka...
Ang tinitingnan ko sila doon, humanda kayo sa akin.
<laughs>
<laughs>
Tita!
May close fist pa eh.
Nagtaksil kayo.
Lintik lang, walang ganti. Ano sinabi ng tita mo?
Ay kayo, kung saan kayo nagpupunta, eh, sa hanap-hanapin kayo ng hapon, hindi kayo mahagilap. Saan kayo nagpupunta? Lumalandi kayo, no?
Sabi, oo.
Si James nasa likod, nasa likod.
Sumagot siya, hindi po. <laughs> Siya, akala siya yung kausap.
<laughs>
Oo, sabi niya, hindi po, hindi, nandun ako. Oo.
<laughs>
Annalyn.
Umiiyak. Umiiyak si
Parang,
<laughs>
Naalala ko nung bata ako, sa sari-sari store mayroong magandang tindera. Dahil doon, napupuno ng tricycle driver yung ano, yung tindahan, bili ng bili na yosi.
yung tindahan.
Hindi ko makakalimutan yung tindera yun, pangalan niya Vilma. Ayun lang, pinaalis din siya ng may-ari ng tindahan.
Simula nung wala nang tricycle driver <laughs> sa
yung kwento,
Oo.
tindahan nila.
yung kwento ni Ryan Rems parang fairy tale eh.
Oo. Oo.
At dahil doon, dumami yung mga tricycle driver.
Oo.
At pinaalis na si Vilma. Anong moral story ng uh, kwento ni Vilma?
Oo. Mag-tricycle.
<laughs>
Shout out sa mga galit sa
Hoy!
Ayun.
perang KoolPals dyan. Si Miss Francine Acosta, si
Ohoy.
Uy,
Uy, si Francis!
Philip Mina, yon, si
Francine!
Franzen.
Jello Nicolas Agapito, Bril Chua, Richard Coollight, si, si Gwen Tumagkao, si Juan
Uy, Richard!
Dapat lahat?
Juan
Ano ka ba?
Paulo, si Johan
Paulo, ha?
Wait, Muhan ulitin mo.
Nitura.
Dapat lahat. Baka sabihin nila, bias tayo eh.
Putang na, ang iksi ng intro natin, si R J Latayan, si
Uy,
R J!
Jo, si
si R J!
R J.
Joshua Reyes,
Si Joshua!
Uy, Joshua!
Joshua!
si Maribeth Francis Palma,
Joshua.
Ay,
May Marbet!
Uy, si Betcha!
Maribeth!
si Timothy Amoncio,
Si Betcha yan.
Uy, si Timothy!
si
Timothy.
It's Timothy.
Leander
Hmm?
Hey! Uy, si
Barnido,
Bernido!
Leander! Nagbabalik!
si Jason,
Jason!
Jason?
Jason!
si John Loren Ravida,
John Loren!
John Loren!
at si Kian Arlegui.
Loreneni.
Uy,
Ay,
Ba?
Ian!
Kian!
Kian!
Shoutout muna sa ating mga meteor dyan.
Sige.
Si M J Torrefranca, si Joe Samilo, si Joshua Frederick Villa, Angelica Acevedo, Harold Abeo, Albino Seneta Bayona, si Marfil Castor, at Si Zach Randolph, mababait na KoolPals, si Mon De La Torre, si Frederick Lawrence Manaloto, si Dixie Parcutela, si Alisa
Oh. Oy. Uy! Frederick! Uy, Dixie!
Uy! Dixie! Dix!
Gallego, si Kai Molina, Timothy Lim, Aldrin J.
Kai!
Atienza, Cyril Jan Pahuyo, John Royal Bungkal, Simbre, Ivan Bautista, at si Ronaldo Malgapo.
Aldrin! Cyril? John! Ivan! Uy!
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The KoolPals.